Hello! Ang sarap manungkit ng bayabas. Ang daming bunga. Ayan oh, ang dami. Oh, mababa lang. Maraming hinog. Oh, susungkit ako ng mga bayabas. Oh, ito lang, mababa lang yung aming bayabas. Marami na akong nakuha. Ito, ayan. Oh. Ang dami. Nasungkit ko. Mababa lang kasi ang aming bayabas. Ito, ayan. Oh, ang lalaki. Ang lalaki ng bunga. Ayan. Oh. Ang lalaki. Oh, sarap. Oh, ang laki, oh. Ang lalaki. <clears throat> Marami kaming puno ng bayabas. Ayan. Ah, malalaki. May maliliit. Ayan. Puro bayabas yan. May malalaki. May maliliit. May matataas. Ayan, dami. Oh. Kaya ako, araw-araw, <laughs> nanunungkit ng bayabas. Di na ako makaugaga sa kasusungkit. Ang dami kasi. Oh. Ang dami kasi ng aming bayabas. Ayan, no? Ang dami. Ang daming bunga. Ang daming bunga ng aming bayabas. Ayan. Dami. Araw-araw nangunguha ako kasi maraming hinog. Oo. Iuulam ko sa kanin. Yan, dami, oh. Ang lalaki, oh. Ang lalaki. Ang lalaki, oh. Ay, ang lalaki ng aming bayabas. Ang sarap. Mamaya, iuulam namin to. Ang dami. Araw-araw, nangunguha ako ng bayabas. Ayan, oh, mababa lang. Ang daming bunga. Ayan, oh, ang daming bunga. Ang dami. Oh, ang daming bunga. Ayan. Marami na akong nasungkit. Ito. Ayan, malapit nang mapuno yung palanggana. Dami. Ayan. Ang dami. Oh. Ang daming bunga. Oh. Ayan po, madaming bunga. Bayabas na masarap. Matamis. Oh, inaabot lang. Inaabot lang yung bunga. Ayan, naabot lang yung bunga. Oh, naabot lang yung bunga.
Yan. Ang dami. Dito sa amin, magsasawa kayo sa bayabas. Ayan, ako araw-araw nangunguha ng bayabas. Inuulam namin sa kanin, lalagyan ng sawsawan na bagoong. Ayan, dami. Araw-araw nangunguha ako, marami kasing hinog. O, ayan, napakadami. Kaya, pag nakakuha ko, ayan, araw-araw. Kuminsan may nanghihingi, kuminsan may bumibili. Kuminsan, ayun, kakainin lang namin. Hindi kami nawawala ng bayabas. O, lagi kaming maraming bayabas. O, hanggang dito na lang po. At ako ay kukuha na uli ng ibang bayabas pa.